Ayan mga bok, nakuha na natin si Chowking. Hatid na natin. In fairness, ah, ang daming followers ni ma'am, eighty-three K. <laughs> Nagulat ako, Ma'am Leah. Mga bok, ngayon naman ay meron nag-order sa atin. Chowking naman yon. Salamat sa nag-order kay Ma'am Leah. Ayan. Sa mga gusto magpabili or pasabay, padala, pwede din angkas. Uh, P M nyo lang po ako or mag-join po kayo dyan sa Mindoro Angkas twenty-four seven. Ayan. Ito, ito. Wala tayong mapagparkingan na. <laughs> Dito na lang sa gilid. Good morning po. Pa-order po, sir. Take out. Ayan mga bok, nakuha na natin si Chowking. I-deliver na lang natin. Thank you. Malapit lang sila mga bok. Nandito na pa ako, ma'am. <laughs> Hindi sa'yo. Sorry. Hindi ko kasi alam eh. <laughs> Nag-moist na yung ano, nabasa. Ay, yung resibo pala. Bale, may sukli pa na. Ilan yung sukli?
twenty? Ay,
Oh, tama. eighty, ah, twenty, twenty.
para twenty.
Ayan. Ano, nagsama-sama na yung pera. Thank you, ma'am.
So, thank you po.
<laughs> Hindi ko alam, sa sunod na lang eh. Pwede ah. Hatid na natin. In fairness ah, ang daming followers ni ma'am. eighty-three K. <laughs> Nagulat ako, Ma'am Leah. Yan, i-follow nyo din siya mga bok. Nagbablog din pala siya. Yan, sa mga gusto mag-order, P M nyo lang ako. And then, join na sa Mindoro Angkas twenty-four seven.